Ayaw na mga ka-idol. Nakauwi ako ng gabi. Naghahakot ako sa gamit mga ka-idol, sa gamit sa bakery. Gabi na, alas 12 ng gabi na ngayon. Salamat pala sa mga kaibigan ko na tumulong sa akin na paghakot. Hindi na gaano maraming sasakyan mga ka-idol dahil pamadaling araw na. Ayan. Ito pa yung sumunod sa akin mga ka-idol. Hindi ko kilala to. Siyempre, nag-iingat tayo mga ka-idol. Hindi tayo nagpabaya. Dumayo lang ako dito sa lugar ito mga ka-idol dahil nagtatrabaho ako. Nag-iingat din tayo. So, panalangin sa Diyos na Nilalakad ko lang mga ka-idol dahil na malapit lang naman, para lang ma-exercise natin ang ating kaugatan. Yung sumunod kanina mga ka-idol na hindi ko kilala yan. Siyempre mga ka-idol, hindi tayo pabayaan sa kapangyarihan ng pangalan ng Diyos. Ang sa pag-iingat, ingat tayo sa sarili natin. Dasal. Kailangan natin yan. Dasal sa pag-iingat. Sana mga ka-idol na masafety lang yung gamit ko. Gamit ko sa bakery. Mga paghakot namin ngayon. Marami talagang salamat mga ka-idol na may kaibigan ako na tumulong sa akin na paghakot sa gamit. Walang halaga, hiningi. Basta kusa lang ako magbigay magkano. Oh,
Oh, wala na.
sarado na. Galing ako sa ano?
Wala na kami ano eh, wala na kami tinta eh.
Galing ako sa Libro. Naghakot ko sa gamit.
Meron siya.
Bikir eh.
Doon?
Diyan sa Sunnybrook, nilagay ko dito sa tiyuhin ko. Sa ilog. Dito lang.
Ha?
Oo. Ayun yung mga kaidol, yung kaibigan ko. Ayan, nagtitinda dito. Pwede kita i-upload ba de? Sama ka sa upload ba? Oh, ayan oh. <laughs> Mag-hi ka? Mag-hi ka? Kaibigan? Hindi, video mo na eh. Video mo na eh. Dili mo na live. Yan ang kaibigan ko dito sa pabahay. Ayan, di ba na ako?
Wala, wala lang eh.
Oo. Uwi na rin ako. Papunta na rin ako sa kuwan.
Ah, sige, dito.
Sige, pare. Dumaan lang ako.
Sige, pre.
Oh, sige, sige. Nandun pala si yung tagaluto dyan sa ano, lumipat na. Pare.
O, sige, pre.
Ay, video ako ba? Mag-ano tayo? <laughs> Sige. Uwi na rin ako. Yung kaibigan ko dito, nagtitinda ng Pares. Pag marunong ka pagsama mga kaidol, hindi ka ingon takot ka kahit gabi na. Kaya, yan ah. Sige tayo mga kaidol. Ayan na mga kaidol na naglalakad lang ako mga kaidol dahil sa pwede rin natin sumakay. Lakad lang ako dahil na maganda ring ma-exercise tayo. Ayan mga kaidol sa larawan dito sa Cavite. Pagkaganda mga kaidol kasi kahit madaling araw, kunti lang ang sasakyan ang dumadaan. Pero pag araw talaga mga kaidol, maraming dumadaan ito. Ngayon bihira lang.
Ayun mga kaidol, yung gamit ko mga kaidol talaga sa bakery. Nahakot ko ngayon. Bukas titingnan ko bukas mga kaidol dahil na nabasa nga ang mga lanera. Nabasa yung mga lanera, natuluan sa ulan. Natulo kasi ang bubong sa tinambayan sa gamit ko. Saka malaki rin pasalamat na nahakot ko para makita ko na magandang kalagayan sa ang gamit ko. Ayun mga ka-idol, mapalapit na tayo sa pag-uwi mga ka-idol. Ayan, tahimik na talaga mga ka-idol, wala na. Tumigil. Ayun, tumakbo na ang ating video. Ngayon mga ka-idol, nandito na ako mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, nandito na ako. Kaya salamat mga na nahakot na gamit ko. Wala nang problema. Ito na mga ka-idol, bye-bye na mga ka-idol.